Balita mula sa Mindanao, tinambangan patay ang isang school principal habang patungo sa kanyang eskwelahang pinaglilingkuran sa Datu Tecson Elementary School, Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Sa nakalap na report mula sa ProBar Information Office, minamaneho ng principal na sa Ginoong Mamadatu Dalandas ang kanyang motorsiklo at pagsapit ito sa barangay Manungkalang National Highway Mama Sapano, Maguindanao del Sur, bigla na lamang umano siyang pinaulanan ng bala ng mga nakaabang na salarin. Dahil sa mga tinamong tama ng bala, dead on the spot ang school principal na tinangkapang dalhin sa pinakamalapit na ospital. Sa talaan ng ProBar Information Office, ito na ang pangalawang insidente ng pamamaril patay sa mga school principal sa bayan ng Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Magugunitang nitong nakaraang buwan, inambush patay ang isang school principal ng Tucanacoden Elementary School, Sultan sa Barongis na si Ginoong Hermie Kapusan, habang pauwi na sa kanilang bayan sa Lambayong Sultan Kudarat. Hindi pa nakikilala ang mga salarin, subalit sa nagpapatuloy na investigasyon ng Maguindanao del Sur Provincial Police Office sa tulong ng mga kaanak ng mga biktima at ng ilang witnesses, inaasahang matukoy ang bottom line ng mga insidenteng ito at mabigyang hustisya ang sinapit ng dalawang school principals sa layuning hindi na mauwi pa sa rido o clan war ang mga pangyayari. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Patay ang driver ng isang S U V matapos itong makasalpukan ang isang papasaherong bus sa kahabaan ng Puente Bella Highway sa Barangay Buklod sa San Jose, Camarines Sur. Kilala ang nasawi na si Efren Bong Dizon, residente ng Barangay San Benito, Goa, Camarines Sur. Ayon sa ulat ng San Jose Municipal Police Station, galing sa isang birthday party ang biktima, kaya posible itong nakainom nang mangyari ang aksidente. Sa inisyal na investigasyon, nasakop ng sasakyan ng biktima ang kabilang linya ng kalsada kaya ito ay aksidenteng nakasalpukan ang isang papaserong bus na mabilis nitong patakbo naman sa lakas ng pagkakasalpok. Walang wasak ang sasakyan nito habang ang biktima ay uh, pahirapan na naialis ng mga rescuer sa pagkakaipit nito. Isinugod naman kaagad ang biktima sa ospital, ngunit ito ay idineklarang dead on arrival. Nasa kustodiya ngayon ng mga otoridad ang driver ng bus para naman sa kaukulang disposisyon at pagpapatuloy ng investigasyon. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nadakip ng mga otoridad ang lalaking subject ng drug buy bust na nakatakas sa Barangay Zamora, Milleza, Iloilo City. Naaresto si Rexton Amoroso na residente rin ng lungsod. Una nang nadakip ang mga kasama nito na sina Rexy Biclar at Joel Abada. Sa ikinasang buy bust, nakatakbo si Amoroso nang nalaman na pulis ang kanyang katransaksyon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Junior na namumuno ng operasyon, dumaan si Amoroso sa maliit na daanan sa kanyang kwarto at tumalon sa pader. Ngunit kaagad rin ito na nadakip ng mga pulis. Sinabi ni Lieutenant Colonel Benitez na magkasama ang tatlong nadakip sa pagbebenta ng illegal drugs. Na-recover sa kanila ang hindi bababa sa five hundred grams ng shabu na may estimated market value na three point four million pesos. Si Amoroso ay suspect rin sa pamamaril sa kanilang barangay noong Enero uno. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi nakapalag ng dakmay ng mga pulis ang top three most wanted person nang matiyempuhan ito sa kanilang barangay alauna medya ng hapon kahapon sa Barangay Poblacion Oeste, Dagupan City. Sa ulat ni Dagupan City Chief of Police Lieutenant Colonel Brendon Palisok, bitbit ng kanyang mga tauhan ng warrant of arrest kasama ang tropa ng Regional Intelligence Division ng Pro one, Coast Guard at P N P Maritime Group nang arestuhin ang suspect na kinilalang si uh, Johannes Paulo Mendoza Gumabo, listed at most wanted top three city level, twenty anyos, walang asawa, residente ng nasabing lugar. Ang pagkaaresto sa suspek ay nakapaloob sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng korte sa kasong two counts of rape kung saan walang ipinagkalob na piyansa ang korte para sa pansamantala nitong kalayaan. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng mga otoridad ang commitment order na ipalalabas ng hukuman upang mailipat ang suspek sa B J N P. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.